Uh, welcome back mga idol. Magandang araw sa ating lahat. Uh, back to work tayo mga idol. Panibagong project na naman tayo mga idol. Ayan siya mga idol. Medyo marami mga idol. Ayan. Bali, tatlong set to mga idol aming ginagawa. Ang tabayanan nila mga idol pag natapos na ito mga idol. Sa ngayon, mga kahoy pa lang mga idol. Ayan siya. Ayan. Uh, pag natapos na mga idol, magbibideo din tayo para makita nyo yung finished product ng ating ginagawa mga idol. Ayan, ating bisitahin mga idol ang carpentry area. Ayan ating mga kabady. Ayan. Ah, mga idol, kamusta kayo dyan mga idol? Ah, ito yung sa carpentry area mga idol. Ayan. Ah, bangsit na naman yung kanilang ginagawa. Ayan o. Ayan. Ayan yung ating isang kaibigan. Sa mga idol. Pagkatapos ng carpentry mga idol, dadalhin naman natin to sa acrylic area. Bali, carpentry area, tapos pupunta sa acrylic area. Doon naman siya mga idol. Ayan, sa kabilang area. Yun yung uh, acrylic area naman mga idol. Dito namin yung ginagawa yung ano, pampinis para for delivery. Ayan, ginagrinder ng isa nating kaibigan. Ayan. Ang tabayanan nila mga idol pag nabuo na ito kasi bibidyoan din natin ito mga idol. Ngayon, kahoy pa lang lahat mga idol. Ating bisitahin ang ating isang kapatid, ang ating sa likod ng kamera. Siya naman yung nag gumagawa ng mga ano mga idol. Sa mga drawer naman sa kanya, drawer, tapos mga pinto. Ayan ang mga pinto.
Yan yung sa likod ng kamera. Mag-hi ka nga muna, idol. Yan. Tapos tayo naman mga idol, tayo yung taga-cutting ng mga acrylic. Ayan siya mga idol. Nakating na natin. Papakita ko lang sa inyo mga idol yung listahan natin ng uh, kinakating natin para ano nyo mga idol. Ayan siya mga idol. Ayan. Bali nililista muna natin mga idol pagkatapos saka natin kakatingin. Pag nakating na siya mga idol, ayan. Raragbihan na natin mga idol, ayan na. Tapos pag naragbihan na, ididikit naman natin siya dito mga idol. Yan. Ayan, nakaragbi na yan mga idol. Uh, ididikit na natin. Kaso lang dito, inaano pa niya mga idol, uh, pinagrinder pa para pantay. Tapos saka didikitan. Siguro mga dalawang araw mga idol, matapos na ito. Mga Sabado. Uh, magbibideo na naman tayo na finish na ito mga idol. Ang pangalan pala nito mga idol ay uh, Alibaba din. Pangalawang Alibaba siya mga idol. Antabayanan nila ang ibang video natin mga idol pagkatapos na ito. Bibideo rin natin mga idol. Uh, hanggang dito lang mga idol at maraming salamat sa ating lahat. At magandang araw sa inyong lahat na nanonood sa aking mga video, Jerry Pacheco Vlog. Pakisupport po sa ating munting video, Jerry Pacheco Vlog. At paki-like, comment and share sa ating mga video. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Bye-bye!